Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, ay magluluto po ako ng ulam namin for dinner ngayon mga kapiks, for dinner. So pumunta kami mga kapiks sa San Jose Rotonda naman. At umikot kami at saka naghanap pa kami ng mga ulam. So naisipan kong mag-ihaw ng isda, tulingan. Tapos diretso kami merienda doon, hindi na ako napag-video. Tapos yung kapares ng inihaw na tulingan mga kapiks, kasi merong tira dito na pansit Bihon.
Pansit bihon.
So kasi pang ko pansit yung ipapares sa inihaw para medyo
Paiba naman po yung ulam namin.
tipid Tipid budget naman mga kapiks. Siyempre pag ako magluto mga kapiks, budget meal talaga. So ito po yung lulutuin namin for dinner mga kapiks. Tingnan nyo mga kapiks, let's go. At yan mga kapiks, for budget meal na naman mga kapiks for dinner namin. So bumili kami ng mga kapiks, ng 50 atay, 50 manok. Tapos hinati ko na mga kapiks. Budget meal to mga kapiks ito. Kumuha lang ako ng ilang pirasong ng ihahalo ko sa pansit canton, mga pansit canton. Yung mga kapiks, yung pansit bihon yan. Tapos ito lang sangkap. Tsaka ito. So si mga kapiks yung magluluto ng pansit bihon. Tsaka bumili kami ng 10 pisong vegetable gulay yan mga kapiks. Bali, hinihiwa na yan. Tapos bumili rin kami ng tulingan isda. Ito yung susugbahin ko. Bali, dalawa, 175. So isa lang mga kapiks yung iihawin ko. Yung isa, para bukas yan, sasabawan ko mga kapiks. Bali ito, kakalahati lang to sa ihalo dito. So yung kalahati nito, yung dito ko ilalagay sa sabaw. Ito, sugba. O inihaw. Tapos ito mga kapiks, ay adobuhin ko. Yung paborito ni mga kapiks, adobo. Atay tapos manok. So ayan mga kapiks. Oh, mga kapiks ha, apat na putahe po yan. Bali, yung magagawa namin for today's dinner. Budget meal na rin mga kapiks, hanggang bukas yan. Iba-ibang luto mga kapiks. So, lutuan na tayo mga kapiks. Let's go! Pala ako mga kapiks mag-iihaw sa loob. Yan. Nag-ano na ako ng uling, nagsindi.
So, lalagay na natin yung isda nating tulingan. Nagpainit na rin si Mama Piks ng kawali, mga kapiks. At ilagay ko na yung aming ano, isda. Isang piraso lang yung mga kapiks kasi mga katatapos lang namin mag ano, mga kapiks, magmerienda kasi bumili din kami ng merienda ngayon namin. So mga alas 5. So medyo busog pa kami kaya medyo konti lang yung ulamin namin. So konti rin din lang naman yung kakainin ko mga kapiks. Pati yung mga bata ata kasi madami rin yung ano nila ngayon na merienda. So luto, luto naman tayo mga kapiks ng pansit bihon ni Mama Piks. Let's go!
Mga kapiks, unahin po natin lutuin yung sangkap, sibuyas, saka lasuna, bawang. Madilim po yung ating ano. Sunod po natin yung manok tsaka atay ng manok. Mabilis lang po ito maluto mga kapiks kasi 1/4 lang po. Lagyan po natin ng paminta. Yung gas po namin, kulay orange na. Ilang buwan din siyang mga kapiks. Ilang buwan din siyang nagamit.
Ano katungalay ni?
Hmm? Oo. So, yan. Hintayin natin siyang kumulo. Lagyan natin ng toyo. Ay, yung kuha ni Patak ito na.
Tubig. Pabaso.
So, palutuin muna natin yung manok tsaka yung atay. O yan, kulay orange na po yung aming gas. Takpan muna natin siya. Yan, kumukulo na po siya. Lagyan natin ng tubig. 3 piraso siguro. Kulang pa.
Takpan ulit natin ng mas malaking takip dahil yan, takpan natin. So yan mga kapiks, ilalagay pala natin yung oyster sauce para habang siya ay kumulo na, na-mix na din po yung oyster sauce. Ito po yung nagpapasarap sa pansit na simpleng pansit mga kapiks. Yan, isang ano lang po siya, isang sachet lang po ng oyster sauce. So takpan natin ulit. Yung gulay naman mga kapiks, mamaya na po yun. Kumukulo na po siya at ilagay na po natin yung bihon. Tatlong bihon lang po siya mga kapiks. Ito ay 1/4. So kung magkulang ng tubig, dagdagan na lang natin. Pero sa tingin ko parang sakto lang po siya. So, ilagay ko na po yung gulay. So nagbawas lang po ako para bukas meron pa na magamit dun sa isda. Yan. Yung gulay, sakto lang po, ano, hindi po siya overcook. Hindi ko na lang po siya ginisa kanina.
At so yan mga kapiks, luto na yung aming tulingan na inihaw tsaka ala Mama Piks na pansit bihon.
Tubo.
With calamansi!
Tsaka sausawan mga kapiks, dalawang ano, toyo tsaka ano, suka na maanghang.
Sabi ano eh. Ato na sa. Adi ba nang ko baso?
So yan mga kapiks, kain po tayo. At yan naman ako mga kapiks, samahan nyo naman po kaming kumain. So ayan mga kapiks, tara, kain po tayo.
<laughs> Dinner tayo! In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which about to receive for thy bounty through Christ our Lord.
Bless us, our Lord, for this thy gift, which about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Father God, through life for those and nothing to amen.
Yan. So, may mga kanin na po kami dahil yung bahaw po ang natihati namin. So, yung bago lang po kanin is bigay kay Ate Papa. Sino pa? Pansit.
Masarap po yung aking pansit.
Mo amo na ato ay pagkakon mo.
Ano?
Sorry, ito na ko.
Pansit laing mo?
So sakto lang mga kapiks yung ano, tatlong pirasong yun, bali 1/4 po yun.
Bihon.
So sakto lang mga kapiks sa aming apat.
Oh. Imo te?
Gusto ko sana yung dagdagan kanina ng kanton. Kaso,
Wala na.
yun nga ho, medyo madami na pala siya pag naluto. Kamay tayo, kamay. Kain tayo.
Dawin pa dito. Wag ko na.
So, mga kapiks. At yan pala mga kapiks ay may good news po ngayon kasi tuloy na tuloy na po talaga yung pag-schooling ko papuntang Maynila kasi nagbigay na po si ma'am ng schedule kung kailan kami pupunta doon. So kailangan din ay magpa-booking na ako ng eroplano para pagdating ng date na kailangan umalis kami na hindi pa mahal yung ticket mga kapiks. Pero nung tinignan namin mga kapiks sa mga booking online, medyo mahal. So naghahanap kami ng mas mura. So may kilala si Mama Piks dito daw na nagbo-booking din. So tinanong namin kung magkano, medyo mas mura sa kanya. So mamaya mga kapiks, samahan nyo kami pumunta sa kanila kasi pupunta namin sa kanilang bahay para sure yung magpa-book namin mga kapiks. So kain muna tayo.
Kain po. <laughs> Ay, maingay po yung aming gwardiya. Ano ba ito? Pasupat?
Da. Okay.
Dapat.
Ay siya ay manaksin ko adi nga ante iya ginatagal ko kanina.
Ano yun? Ano yun, pansit? So,
Imo na ini.
Ano, itong tubig?
Wala ko. Tubig ka?
Tapos ano,
O ano? Sorry.
Ako mali, kaya ako mali. Ito ka ba rin naman kami?
Kaya maiha ka mo pa muli.
Sure. Mari nga sa
Tapos,
wala na naman mo pagkaya pagkain
muli ate ng ma'am.
Ay, kiri, mami. Just na ba pagkaya sa iya na
Mag-sweeper ka mo?
Dapat is dapat.
Ay, ako.
Ha?
Pwede ba mas sweeper yan para magkabuwas, buwas, buwas, sweeper na niya ra. Pero nagsusweeper na sweeper na yan.
Kain po tayo. Parang motor. Ano na? Tayo. Kain.
Ano ba? Tubig ka niya.
Kain po.
So yan mga kapiks, kanina pa lang tanghali, ano, lumindol po dito.
Kaya mga kapiks,
Sobrang lakas po ng lindol.
Lumindol po sa amin kanina.
Wala ko man manok, ino yung medyo nagdudulog niya. Nakita ko, wala man ngayon tao.
Hindi naman kami kanina.
Mga liwat, giginaw, mama, magawas, mama, magawas, madalagan. So, magiginaw, mama. Diri, lingkod ta kamo, lingkod.
Tapos sobrang tagal matapos, mga kapiks.
Ito, ay, akihiro. Ito, tumukdan. Ano niya, magawas, isda niya, niya, magplay ako niya. Siya, okay.
Pabili na sana kami ng ulam ni Pex, tapos punta kami ng school. Palabas kami, tapos yun, no, bigla lang kong lumindol. Ito. Oo, okay. Ano?
Isda. Yan mga kapiks, kahit konti lang yung ulam namin, may natira pa rin mga kapiks. Yan. Meron pa kami pang ulam bukas. So ito, ano, baka ibigay ko na lang ito dun kina Rose. Ano. Kasi baka hindi na ito makain bukas. Kasi pag umaga ay hindi sila kumakain ng ano, masyado ng kanin. So yung mga kadalasan kinakain nila, itlog, tsaka kanina may hotdog. So makakapag-ulam sila bukas ng hotdog kasi bumili kami ng isang supot na Big Shot mga kapiks, yung jumbo, para sa kada umaga nila na breakfast. So ito sigurado mauulam ko pa ito mga kapiks. At nandito si JJ, yung alaga ni Patpat. Up. Marunong na siyang umap mga kapiks niya, no? Tingnan niya. Kasi kanina, naano ko siya kasi yung kamay ko inabot niya. So, training ko mga kapiks, pero binibigyan ko siya ng pagkain. So, oh, tumatayo siya mga kapiks.
<laughs> Isda, isda naman iko.
Ano na po siya mga kapiks, parang humaba, parang tumaas po siya. Humaba yung katawan niya.
Dali ah.
Wow.
Up.
Man.
Oh.
Mm. <laughs> Ito na. Yan, tumayo.
Hindi.
<laughs> Wala. Mm. <laughs>
Yan o mga kapiks, tapos na rin kami kumain at nakapagpabook na rin ako mga kapiks. So yan, thank you, thank you mga kapiks dahil nakapagpabook na ako. Tuloy na yung ano ko pagpunta ng Manila for schooling 1 month. So yung ticket pala mga kapiks medyo mahal ng konti. So pero kailangan talaga mga kapiks magpabook ngayon kasi pag mga malapit-lapit na medyo mamahal talaga yung ticket mga kapiks. So medyo may kilala si Mama Piks na taga dito. Doon kami nagpabook, nagtry kami kung magkano. So medyo mababa sa kanya kasi kanina pumunta kami ng AirAsia sa airport banda. Pero yung pabook ko sa Cebu. So medyo mahal sa kanila dun. So dito sa kilala ni Mama Piks ay medyo mababa ng konti, mura ng konti. So doon na lang ako nagpabook. So ayan, nakapagpabook na rin kasi mabilis lang yung ano. Pinasa na sa akin yung ticket sa ano niya. Bali papakita ko na lang doon sa airport tapos ipapalit ibabalit ko. Ipapapalit daw sa ticket ng airport sa Cebu. Mactan ata yun, Terminal 1. So may kasabay ako <clears throat> sa pagpunta doon. Doon na kami magkikita sa Mactan Airport. So sabay ko, so siya yung ano ko, bali maging kabady ko or kaklase kasi tatlo kaming taga dito. Ako taga Tacloban ako, yung dalawa taga Cebu. Bali tatlo kaming nakuha sa company. So kaming dalawa, yung dalawa, kaming dalawa ay nakapagbabook na. So yung isa hindi pa. So sabi namin sa kanya, magpabook ka na kagad kasi medyo pag malapit na yung date na kung kailan ka alis, mamahal. Kasi yung isang kasamahan ko, yung sa kanya, nakapagpabook siya umaga pa. Medyo mura sa kanya. So yung sa akin, gabi na, medyo tumaas ng konti mga kapis. So yung pangatlong nakasama ko, kung baka ngayon or sa, mag-ano siya, baka bukas, hapon na, medyo tataas yun <laughs> mga kapis. So buti na lang nakapagpabook ulit. Nakapagpabook agad ako. So Sabi ko sa ano, sabay na lang tayo papunta, pagsakay tapos para ano, kasi inano ko talaga yung time na magkasabay kami para may kasabay ako kasi first time ko sumakay din mga kapiks ng <laughs> eroplano, flight papuntang Manila. At <clears throat> yung flight pala namin mga kapiks, nashock ako kasi akala ko umaga, gabi pala, gabi, tapos dadating kami dun sa Manila madaling araw, alauna. So abangan nyo lang Piks kung anong mangyayari dun sa akin pupunta na kami Maynila kasi madaling araw, ewan ko kung may masasakyan kami or doon kami matutulog sa airport hanggang umaga. <laughs> So ayun mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo ulit. At syempre mga kapiks, don't forget to subscribe my YouTube channel and click na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So ayun mga kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog. Hanggang sa muli mga kapiks, bye bye!